Hello guys, namuwak na ang bangkal guys. Daghang kay buwak. Na guys oh. Kailan mo bangkal guys nga kahoy na guys oh. Mo na si tinubdan sa kuan guys, corona. Mo na siya corona oh, corona. <laughs> Corona mo na siya guys ang tinubdan sa corona na kita na lagi nako.
Coronavirus.
Mo na tinubdan sa corona guys oh, tanawa. Perter magay kahumot guys, nangaw kani B O. Na. Na na di maglupad-lupad guys oh. Mo na siya ang tinubdan sa corona. Itinita na no. Grabe buwak daghan kaayo. Tapos gusto mo makakita sa personal. Nira na ni guys oh. Sada ka siya buwak tapos humot kaayo. Saan ba to? Nira nira guys. Nira. Kani siya nga buwak guys, humot kay gagag. Humot kay ni siya sa nga tanan. Mura siya perfume. No. No, tanawa. No. No, tanawa. Buwak ni siya sa bangkal, no. Humot kaayo, no. No guys. Oh. Daghan kaayo, oh. Tsada kay siya tan-aw, no. Muna siya ang buwak sa bangkal. Muna siya, oh, to daghan kaayo guys, oh, atong isum guys ha para makita ninyo, no. Kay mga buwak. Oh. Ah, guys, para makita gini. Nara, nara. Nara. Ah, nara. Daghan kaayo siya. Di naman sa kuan akong mama. No. Ay guys, thank you guys. Bye bye. Hangin siya. No. Bye bye.